ma mga kapwa at mga kabagani yan ito ngayon po natin yung mutya ito po ang rare na mutya ang crystal like lie yan makikita nyo pinakinis na lang po to para maging present pa -tingnan itong na ilalim pero yan po yan makikita nagiglitterize po yan yan pong hawak ng mga big time na negosyante mabisa po to sa kabuhayan pangpaswerte, pangakit ng tao pang gayuma po ito yan ito po ay matataglay din para kay lumakas may salakas din po ito, tinatawag na sakima, sinabi po sakima salakas po, meron din po itong pantaboy ng masamang espiritu kontra kulam at barang yan po ang taglay ng crystal like light ano, kita niya, ganda nagiglitre siya para mi imahe pa ba diba? Yan po ang ating Blacklie legit na legit po likas na likas po yan